Tawag namin. Di mo ba alam kung gaano kagulo ang lipunan? Maraming nangyayaring pagnanakaw, pangingidnap, pagpatay at pagdodroga. Alam mo ba kung gaano kami nag-alala sa'yo? Tingnan mo kung ilang taon ka na. Di mo ba alam na may nag-aalala sa'yo?
Anong gagawin ko sa sarili ko? Sino ba nagsabing mag-alala kayo?
Diyan ka lang! Bakit ganyan ka makapagsalita? Ilang araw kang di umuwi, ikaw pa ang galit? Mas nakikipasaway ka na. Kailangan mo siguro masaktan.
Anong ginagawa mo? Kung may dapat mang sabihin, may oras dyan. Anong silbi ng saktan siya?
Tingnan mo ang tigas ng ulo niya. Paano hindi ko siya sasaktan? Nabaliw na siya sa paglalaro, kaya ilang araw at gabi na siyang nasa labas. Kung patuloy siya maglalaro, tuluyan siya masisira.
Ewan!
Sa tingin mo, bakit rebelde ang anak natin? Kinausap na natin siya, pinagalitan, at pinalo na. Ginawa na natin ang lahat ng paraan. Pero baliwala lang lahat. Kailangan nating mag-isip ng ibang paraan.
Kung wala na talaga, ipa-Internet Addiction Treatment Center na natin siya. Baka magawa nila ng paraan ng addiction niya.
Internet Addiction Treatment Center? Magagawa ba natin yun? Gumagamit ang lugar na yon ng electroshock therapy at mga psychotropic na gamot upang magpahinto ng adiksyon. Mapanganib ito sa mga bata at narinig kong wala itong malinaw na mabuting epekto. Ang ilang bata ay hindi na lumalabas na normal. Nagiging lutang ang ilan sa kanila. At nagiging mas kakaiba ang pag-uugali. May ilang mga bata ang namatay din sa Internet Addiction Treatment Center. Kung ipapadala mo si Xingguang doon, para mo na rin siyang ipinadala sa impyerno.